Pinapaparita na. Kan, an, ito. An,
Ito maganda dagat. Ang gamot kasi yung dagat.
Mm-mm. Nag enjoy ka pa? O pag gusto mo lang maligo dito, punta ka lang galing sa Burak.
May taranggol, sige na.
<laughs>
Ako na lang sila.
Sabi ni Oday Oday, tinawagan daw sila ni Gistone at saka si J B.
Ang kwento niya.
Mama, pumunta kayo doon. Ang ganda-ganda ng ano ni ang bait-bait ni la Kuya Peter. Kasi si Kuya Joel, si Joel lang daw ang pupunta sana kasi may regla si Uday Uday. Mama, pumunta ka doon kayo ni Papa. <laughs> Oh, sabi ko, ang in-entertain yan sila ni Peter doon sa bahay nila. Pina